Fish on. Fish on. Hey!
Hey!
<laughs> Mga bebe, spot hopping.
<laughs>
Toman hunt mga kuys. Sama natin si Kuys Timothy at ang tropa niya. Dito tayo sa first spot natin ng Toman. Kaduang Tete. Lusong. Ano nga, hanap ng pwesto ko, kuys, may wire dito. Ito nandito eh. New spot mga kuys, second spot. Lawak ng mga spot dito. Dito na tayo sa third spot, kuys. Sila Kuys Timothy, nakaka-strike na sila. Ako na lang wala strike. Fish on? Yun na. Vlog, vlog, vlog. Eto na, nakadali na. Si Kuys Timothy. Yan talaga oh. Professional talaga magtoman. Hey.
Hey!
<laughs> Yan natin good size eating eh. Eh, wala. Sayang. Sayang, pre. First strike. Yan na, na- na-excite na ako, pre. Di na ulit yun.
Fish on? Gagi, pangalawa, pangalawa na ni Kuys ano? Timothy, ay, alis, tanggal pa. Shit! Sayang. <laughs> Hanip, nakadalawa na. <laughs> Dalawa na sana. Unat. Sinisi, sinisipag ako umagis ha. Kita nga na muli kanyan eh. Lipat na tayo sa pangapat na spot.
Akin ni kain. Nakabebe.
Sobrang lala ng tubig. Ayan. Sobrang lalim ng tubig pero dyan ah. Na-excite na ako. Fourth spot. Uy, huwag ka mahulog sa kumunoy, pre. Kumunoy yan, pre. <laughs> Meron daw malaki dito, sabi ni Kuys Timothy. Pagtulungan daw namin. Awit.
Yan nga dumalo, no? Serial sini dumalo. Itaray kita ako. Tinagaling ka rap ko. Wah! Yan nga dumalo pa kayo. Pagturutan tayo ganyan nga naman. Ito, nalulagay. Parte ya bata ni taguling ang pangalan.
Walang nakagat sa fourth spot. So, lipat na tayo ng panglima, kuys. Naka-lost count na ako kung pang ilang spot na namin to, kuys. Grabe yung mga bahay, oh. Lubog na lubog.
Hindi ka bumas banda na. Hindi na balo.
Strike. Grabe naman. Eh! <laughs>
Tatay ko.
You know?
Iya, dakal dakal na makanya langan.
Marami daw, marami daw. Try natin.
Makanya lang.
Da pala dito ako pumesto, mali.
Tara, makanya lang kanya rin kaya kaya nala pa maragot.
Pwede na ako yung quiz. Try ako minnow quiz. Medyo malalim yung spot eh. So, try natin minnow na thirteen grams. Yan. Try and try.
Ganda, maganda, maganda, maganda. Maganda.
Nako na bayad tingin na. Gaya mo rin yan, yan.
Oh, sakto.
Ay, hindi kaya man kaya ito na. Yung ko na, yung ko na, masuk sino
Problema, maka...
na.
Tingnan nyo itong second floor to, kuys. Lubog ang buong, buong first floor, lubog. Grabe ang taas ng tubig dito.
Ay, sorry. Ano balo, mag-grading.
Kakaibang trip na to, kuys.
Ay, dan. Parang makakain niya, available.
Sabi di mo something rin.
Kaya makaming ganito. Ay.
Tanay na yung pagkininis. Vision. Vision.
Dito mga kuys, kumalas ang toman at mali ang napindot ko sa record. Kaya lumipat na tayo na spot.
Dahil minamalas ako sa toman, si Kuys Timothy at Kuys Mac lang ang siniswerte. Magmamayan na lang ako, Kuys. Title ng vlog, Toman naging tilapia. <laughs> Sila nagbubulate sila. Ako, magpo-Polaris. Ayan, Polaris tayo.
Sabi pa kami.
Hadagal na. <laughs> Laki na nahuli nyo. Avatar na malaki. Laki. Kung mag-avatar kayo ng Polaris quiz, ganito lang. one, one, two. one, one, two. one, one, two. Malaki, malaki, malaki.
Oh! <laughs>
Quiz, quiz, mataas.
Ito na, galing mo!
Ah.
Sige, sabi din mo.
Ayan, Nemo, finding Nemo.
<laughs> Hmm.
Finding Nemo. Oh, ako na niya.
Avatar.
Dali, dali.
<laughs>
Dali, dali.
Laki. Laki mayan, kuys.
Super bigat. Tarik na. Ay na mo. Oh, ano po?
Mayan, laki. Ito yung masarap ng tilapia. Babalikan pa sana namin yung toman spot pero
Bago sa una.
grabe, lakas ng ulan, kuys. Sobra. Sobrang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Yan o.
Yeah.
Dali lang, lang.
Ang sarap ng fishing.
Ang lala ng ulan, kuys.
Hindi tayo matakot.
Pero so far, ito na nakahuli namin. Ano yung toman, no?
Ganyan na ako matatakaw sa fishing.
So uwi daw nila Kuys Timothy lahat ng to. Eh sila lang din naman nakahuli ng mga to eh.
Paldo ka niyo.
Mag-shoutout na lang ako mga kuys. So shoutout kay Cars, kay J M, at sa mga nag-comment dito. Ayan, ilalagay ko na lang sa screen. Thank you kay Kuys Timothy.
Oh, shout out! J B Kiras! Ang mataling na kaibigan ko! <laughs>
Ayan mga kuys, sila yung kasama ko. Bali, babalik na lang kami dito na next week. So, kita-kits na lang tayo. Kumpleto na lure na i-donate ko. Bye-bye!